Noong unang panahon, sa isang kagubatan nakatira ang isang maliit na daga. Sa kalapit na kuweba ay may isang malaking oso na ilang buwan nang natutulog at napakalakas humilik. Isang araw, pinuntahan ng maliit na daga ang oso upang gisingin ito dahil hindi siya makatulog sa maingay na paghihilik nito.
Ginoong Oso! Huy, Ginoong Oso, gising! Tag-araw na po, pwede ka nang gumising ngayon.
Ngunit hindi pa rin nagising ang oso. Bumalik ang maliit na daga at sa pagkakataong ito, may dala siyang torotot. Hinipan niya ito ng malakas. Ngunit natulog pa rin ang oso. Habang puyat na gumagala sa kagubatan ng munting daga, kinausap siya ng ilang kaibigang hayop. Anong nangyari, munting daga? Bakit ka malungkot?
Ay, eh kasi naman, buong taglamig hindi ako makatulog sa hilik ng oso. Tag-init na pero tulog pa rin.
Hmm, baka matulungan ka ng leon, ang hari ng kagubatan.
Ano? Bakit ko naman siya kakausapin?
Dahil napakalakas umungal ng leon na lahat ay napapatalon sa lakas ng boses niya. Bagamat medyo natakot ang munting daga, pumunta siya sa leon, ang hari ng kagubatan, para humingi ng tulong sa kanya. Natutulog noon ang leon sa harap ng kanyang kuweba. Natakot ang daga nang makita niya ang makapangyarihang hayop, kaya nagpasyang umuwi na lang. Ngunit hindi sinasadyang may natapakan siyang isang sanga. Nagising ang malaking pusa sa maliit na tunog na narinig niya.
Ah, anong ingay yon? Anong ginagawa mo sa harap ng kuweba ko?
Um, ano, um, hari ng kagubatan. Pasensya na po sa istorbo kasi, um, hihingi po sana ako ng tulong.
Hindi ka nga sapat para maituring ko merienda, maliit na daga. Bakit naman kita tutulungan?
Kamahalang Leon, hihilingin ko pong gisingin mo ang kapitbahay kong oso na hindi magising sa matagal na pagtulog. Nagawa ko ng lahat para gisingin siya. At dahil maliit ako, maliit din ang boses ko. Pero isang ungal mo lang, malulutas ito.
Ah, wala akong oras para sa maliit at walang kwentang daga na tulad mo. Ako ang hari ng kagubatan.
Lumayo ang leon nang hindi tinutulungan ng daga. Pumunta siya sa kung saan walang makakakita sa kanya. Sumandal siya sa puno at nagkamot na parang baliw.
Ah, ah, Arr.
Kating-kati ang leon pero ayaw niyang may makakakita sa kanya ng ganito dahil siya ang hari ng kagubatan. Pauwi na ang malungkot na daga nang may marinig siyang paghinga mula sa liblib ng gubat. Nang mag-usisa siya sa pinanggalingan ng boses, nakita niya ang leon. Higit pa dito, kinakalkal ng leon ang sarili ng walang tigil. Agad na lumapit ang daga sa leon. Pagkakita sa kanya ng leon, tumigil ito sa pagkakamot, ngunit ang totoo ay tinitiis niya lang ang pangangati.
Ginoong Leon, anong nangyayari sa'yo?
Hindi ko alam, daga. Hindi ko alam. Hindi ko mapigilan ang pangangati ng likod ko. Ah, ah, ang kati! Wala kang nakita o narinig ngayon, daga. Nagkakaintindihan ba tayo?
Tiningnang mabuti ng daga ang leon at nakita niya ang grupo ng maliliit na pulgas na nagtatalunan sa balahibo nito. Naunawaan ng daga kung bakit nangangati ang malaking pusa.
Ah, may pulgas ka. Tutulungan kita.
Ah, paano mo ko tutulungan? Isa ka lang daga. Hayaan mo na ako. Ah, ang kati.
Buong tapang na tumalon ng daga sa kanya, hindi pinapansin ang pagsusungit nito.
Grrr. Anong ginagawa mo? Lubayan mo ako.
Gumapang ang daga sa makapal na balahibo at isa-isang itinapon ang mga pulgas. Ngunit nagpalala ito sa sitwasyon ng leon. Nagkamot ito kung saan nandoon ang daga.
Ay! Uy! Aray!
Hindi nakayanan ng leon ang kati, kaya sumandal siya sa puno at nagkuskus ng likod pakanan at pakaliwa.
Naku naman, muntik na akong madurog.
Grrr. Hindi ko mapigilan. Ang kati kasi. Pag kumikilos ka, lalo akong nangangati. Ah.
Tumakbo ang leon sa malapit na lawa at mabilis na tumalon sa tubig. Muntik nang malunod ang daga na nasa likod niya.
Ginoong Leon, umahon ka sa tubig. Malulunod ako.
Umalis nga ang leon sa lawa, ngunit pag-ahon ay nagpagpag ito. Niyugyug nito ang katawan ng napakalakas at napakabilis na nahirapang maglambitin ng daga sa walang pakialam na leon.
Malapit ko na matanggal lahat ng makati, Ginoong Leon. Konti na lang sa kaliwa.
Pinigilan ng leon ang kanyang sarili, kaya naitapon ng daga ang mga natirang pulgas sa leon.
Ano, makati pa ba?
Hmm. Parang... Aba, nawala nga ang kati.
Dahil naalis ko na lahat ng pulgas sa'yo, sir.
Napahiya ang leon sa pagiging bastos niya.
Nang humingi ka sa akin ng tulong, tinanggihan at minaliit kita, daga. Pero ginawa mo pa rin ang lahat ng iyong makakaya para iligtas ako sa mahirap na sitwasyong ito. Salamat.
Walang anuman, Ginoong Leon.
Halika, sumakay ka sa likod ko at ihahatid na kita.
Pagdating nila sa tahanan ng daga, nakarinig sila ng malalakas na hilik na umaalingawngaw mula sa kuweba ng oso.
Ha? Ano ang ingay na yun?
Pumasok sila sa kuweba.
Ah, tama ka nga, daga. Dumating na ang tag-araw at natutulog pa rin itong malaking oso.
Huminga ng malalim ang hari ng kagubatan at umungal ng napakalakas sa tainga ng malaking oso na nayanig ang mga bato sa kuweba. Salamat sa malakas na dagundong ito. Sa wakas ay nagising ang oso at tumakbo palabas.
Ha? Anong nangyari? May sakuna ba? Anong ganap? Tag-init na ba? Ang araw lumabas na? Asan na?
Habang pinagtatawanan ng mga hayop sa kagubatan ng hangal na malaking oso,
<laughs>
masayang-masaya naman ang munting daga na sa wakas ay tapos na ang paghihilik.
Adisebaba.